Maayong buntag sa tanan, guys. So mao ni siya ang akoang experience katong paingon nami sa Manila. Grabe, di nako ma-imagine akong kaugalingon nga nakaya nako nagdala og bata. Syempre uban-uban nako si Rema og kahuman niya og dudo, guys, mapislok gyud dayon na siya. So nakamata na siya sa dihang naabot nami didto ah, sa airport. Sa lobby pa lang daan, nagkalisod na ko guyod sa akong mga bag nga perting daghana, pero laban lang gyapon ta ani nga sitwasyon. <laughs> So going sa pasulod, makita nato nga grabe kanindot kaayo ang ilahang lugar og limpyo kaayo pati ilang C R. Syempre mahadlok ko ibilin si Rema sa laing mga tao manghihi ko, no, mao nang bitbit gyud nako siya kay basin palag pagbalik nako wala na diay na impas. So nanghunaw siya og perti niyang lingawa diri ah, wala pa siya gisapot. Pero kaya nga mo ang flight perti pa mang dugaya, guys, alas onse kuwarenta y singko, pero naabot mi diri alas diyes pa, perti kadaghan nang ako ang dala, bitbit nga gamit. Ah, gamit niya og ako ang gamit, so duha ka buok no ako ang gidala. Ana ta diri sa airport, nagkaon-kaon na mi og biskwit, pagkahuman nagsige na mi diri og Jack and Poy, pero wala pa gyud, dugay kaayo guys ang ato ang flight, wala pa niabot ang ato ang airplane nga sakyan. So actually dili na nako ni siya first time nga nagbiyahe padulong sa Manila. Pero first time nako nga nagdala og bata no, kay sa ako ang mga travel sa una wala man to siya. Bilin ra man ato si Baysure, si Baysure pa man ata to sa intra nako nga business. So mo na guys nga medyo naglisod jud ko og natagbaw kog lingaw-lingaw sa iyon saon nako siya para dili siya kaayo mal- ma-bored. So sa ako ang experience guys, bisag two years old pa nga bata na na siya bayad no sa ticket. So gi-free ra mi ani na nag-sponsor sa amuas. Dili na ko pwede ingon kung anong nag-adto kog Manila. Pero dugay-dugay na ni sama sa akong giingon, karon three years old naman si Rema. So bisag two years old na na day bayad unya. Strikto kaayo ang kanang pagpasulod nimo sa airport. Gipangitaan ko actually og birth certificate niya. Sus, maay gani kay naa ako'y dala sa cellphone kanang na clear scanner nako ba, kay siguro para security purposes ila siguro gina make sure nga ang tag-iya gyud sa bata ako, basi kidnapper ba kaha o dili. <laughs> Mo na pangitaan gyud nila og mga documents. Kisapot na diri ang bata guys no, kay basin og katulogon siya, kay syempre sayo man mi nagmata unya. Medyo layo-layo pud ba among biyahe, so gikan dai sa San Franz niadto mi og Butuan, pero good thing kay naa may sakyanan, so nagpahatod ra ko ani sa ako ang pag-umangon sa ako ang bana. May gani kay diri sa airport Butuan ana sila kaugalingon nila nga dulaanan guys. So samtang magpaabot pwede kaayo mo diri ah, unya. Salamat ra pud ko sa Ginoo kay wala pa kay tao, kami ra duha diri nagtikaw-tikaw. Sulit kaayo ang amuang pag-ari sa kilid. Ulaw-ulaw pa unta na ko mag-ari, pero as in wala man koy choice, kinahanglan man ako siya lingaw-lingawon. So naa sila mga padiditanan, naa sila balay-balay nga gagmay, naa sila mga letters nga imo na ipangsulod dira ang mga letters para malingaw jud ang bata siya kay na-appreciate niya bisag dili pa kay siya dako pero mura ba siya tigulang no. So naa poy mga stuffed toys nga dagko, naa poy mga tarak-tarak, naay mga mm, inana, naay mga sakyanan, naay mga tuyananan, tuyaanan. So pero wala jud kaayoy tao pa, kami pa ang nakauna diri.
Ba.
Tapos, guba ni.
So fast forward guys, dili pa ko undang si Rema ani nga time pero kay happy naman ang oras, ako na siyang gihugasan sa iyang kamot. Nya naning kamot ko nga makabalik mi dito sa muling lingkuranan kay naa na dayon ang amo ang sakyanan. Syempre worth it kaayo. Again, it's our first time to travel together. Oh, grabe na mo ka-excited. Pero nakulbaan ko kay abi na kung mahadlok siya, makuyawan siya, or mahilak siya, or mabungol siya. <laughs> Daghan kay kong mga gihuna nga dili maayo. Paglingkod jud namo guys, si Rema nagtanaw sa bintana niya. Sige siya pangita sa iyahang dada. Huy, Diyos ko, tabang.
Dada.
Imong dada.
Oh.
Asa da imong dada?
Dada.
Yay.
Pwede na kong kulbaan, no? Kaya abi na kung hilak siya ba, ini mangita siya siyang dada niya, di niya makitaan. Unsaon na lang, makanaog yung tingali migahat, makabalik mi sa Lapinigan.
Asa di ay daddy?
Pangita ni imong daddy. Ngano man nag-uban da imong daddy diri nga wa man. Di ba wala? Wala ba ya kay na uban ng daddy?
Uh, unsa di ay ni?
Airplane. Mo na ni. Hello.
Hello.
<laughs>
<laughs> Siya ma.
Baba mo.
Nakalamang jud ko guys, kay magdidi pa man gyud ni siya. So murag nakalimtan niya ang iyahang dada. Ha, wala dai nakauban niya. Nalingaw ra siya, abi na ko maghilak-hilak. Sus, pag muuyog na gali among sakyanan magkiling-kiling, perti magbahikhik siya katawa. Manang dako kay akong pasalamat sa Ginoo oy nga. Grabe ni nga experience, dili na ako ni makalimtan ug forever thankful kay ko ani nga mga panahon. Salamat sa Ginoo ug salamat sa mga panghitabo no nga nahimong hinungdan nga nakaabot mi didto. Awar kong naong ani niya oh.
<laughs>
Tanaw ka? Hadlok, hadlok na. Kita ni mo?
Hmm, tano. Hi, balay.
Oh, building.
Ha?
Building pod ang uban.
Kana building, building.
Mm.
Kana balay, balay na o siya.
Mm.
Kana ba, kung siya na
Building, balay.
balay. Building, balay.
Mm.
Building na siya.
<laughs>
Building na siya.
Oh, building. <laughs>
Ang tagak ko tadinhe.
Ayaw.
Ah, ang tagak tadinhe.
<laughs> Dili na mataga ko.
Ah, kanto lang ang sa ang ang tagak pa ani.
Kita driver.
Tagak man ta ang clouds ani. Dugo-dugo man ta ani sa cloud.
Nawala naman clouds.
Ha?
Nawala ng clouds.
Hala, napang balay oh.
Daghan no.
Hala, ling.
Wow! Building.
Building na siya.
Mm.
Hala, balay.
Oo.
Ay, napang balay oh.
Wala, wala na airplane dumay. Airplane dumay kita na mo.
So mao na ri guys, naabot na mi, nitugpa na mi ug ang amo ang paniudto mao pa gyud ni hapit na alas dos. Unya, grabe na akong pugong-pugong gyud sa iha og gunit-gunit no kay hadlok jud ko guys <laughs> kay kami ra biya duha. Nya gisapot na siyang maayo ani nga time kay katulogon na kay siya. Mangita na siya bikil sa iyang sapatos. So dili jud lalim guys, mo na nga kung parehas mo sa akoa na babies, laban lang gyud ta no kay mudako ra man na sila unya. Ato lang enjoy ang mga panahon nga kauban gyud nato sila. Kabalo ko nga dili gyud lalim pero kaya nato kay mga mama man ta. Saludo sa tanang mama ug kabalo ko nga kanang i-bless pud ta sa Ginoo sa ato ang mga pagkugi ug paghago sa pag-atiman sa ato ang mga bata. So to make the long story short, sa amo ang lakaw, naplastar gyud ang tanan ug nakaabot ra mi sa amo ang dapit.
Need help? Help ka ko?
Actually nagabian mi ani, nakaabot mi sa amo ang gitulgan, gabii na kaayo. Oo, naluya ra si Rema kadugayan, nakatulog siya. Unya nagpinaabot mi sa among sundo kay mahadlok man mi kung moadto mi nga kami lang, wa pud mi katuod kung asa mi moadto. So hantod nga nagrest na mi, grabe na mo kalipay kay at long last tulog-tulog na mi guys sa amo ang room. Salamat kay sa inyong pagtan-aw. Bye-bye guys.
Chat-chat na ka din ha?
Mora to.